Back to my YouTube channel for today's video po. Nandito na po kami sa bahay, nakauwi na po kami. Kahit umuulan kasi ang hirap po talaga sa evacuation center. Ang nangyari po doon, konti lang po talaga kami nandun kasi nga si nanay, hindi naman talaga binaha yung second floor namin, hanggang dito lang sa baba. Kaso lang, nag-evacuate na kasi mahirap na pong matrap ulit dun sa taas. Kaya, ayun, umuwi na po kami. Umuwi po kami kahapon. Kaya, dito na po kami sa bahay ngayon natulog. Kaya ang nanay ko, ayan o. Ayan siya. Ayan. Pero guys, alam niyo ba, basa pa rin yung baba namin. Ang hirap po, tuwing umuulan po talaga. Natatakot po kami, nangangamba po kami kasi nga, ang hirap yung sa tabing ilog ka, tapos tuwing ulan lang parang nagkakaroon ka na ng phobia, na tuwing lalakas lang ang ulan, natatakot ka na agad. Napakahirap po ng kalagayan namin dito sa ilog. Kaya lagi po kami ready, ready po kami lagi dito sa ilog namin kasi dalawang beses na po kaming natrap nung Bagyong Ondoy, Bagyong Carina, natrap po kami sa taas. Eh, si Nanay PWD po, hindi na po siya nakakalakad dahil sa Parkinson disease niya. Parkinson disease niya po. Kaya ayan po, lagi po kaming nakaalalay sa kanya, nakaantabay sa bagyo. Eh wala po, eh, kailangan po talaga namin ano para mahirap po talagang laging binabaha ang lugar. Kaya ayan po, ipapakita ko ulit yung lugar namin basa pa hanggang ngayon. Basa pa din yung ano namin sa hay sa first week kasi sobrang baba po ng ano namin. Ayan po. Ito pa rin, basa pa rin. Yan po yung kapote ng nanay ko, nakahanda na po. Tapos sa taas po, naghahanda na rin po kami sa taas. Kasi may paparating na naman pong bagyo. Ayan, yung wheelchair niya. Tapos dito po sa taas, ayan, nakahanda na rin po. Ayan, nakabalot-balot na po yung mga ano namin. Yan po. Yan po yung mga aso namin, si Frida, si Cookie, ayan. Puro po kami naka-plastic yan. Po, naka-plastic na po yung mga ano namin. Yan. Naka-ready na po yan sa paparating na bagyo. Sana man po wag tumuloy yung bagyo. Sana po hindi na po. Yan, in case of emergency po. Naka-ready na kami.
Guys, pinakita ko na sa inyo yung nakahanda na kami para sa paparating na bagyo. In case of emergency lang po, lagi po kaming handa ngayon kasi nga nakakatakot po katulad dito sa ilog. Kaya guys, tulungan nyo ako sa aking YouTube channel. Don't forget to share, like, and subscribe. Maraming salamat po sa inyong panonood sa araw-araw kong pag-upload. God bless po and bye!